Mm.
Namit. Mm.
Sarap, bibi.
Sarap magluto.
Ang sarap ito may suka.
Mm.
Please. Hi mga kalugit! Good evening, good morning. Kung saan ka man sa sulok sa mundo, magmumukbang na naman tayo. Nakita nyo ba ulam ko? Alam, sa mga O F W dyan. Alam ko gutom na kayo at takam na takam kayo at laway na laway kayo. At bakit always po ako nag-upload po ng mukbang? At nang wala na mis-, medyo dito sa Ingrown, walang nang Ingrown upload dito, no? Kasi alam nyo mga kalugit, sasabihin ko sa inyo, dahil hindi muna ako mag-upload ng kuko sa Mister Ingrown, doon lang sa Mister Kalugit at Sherwin Ladrido Salon, because na-restrict ako mga kalugit.
Restrict.
Pero, ayan, nagaiwas muna ako mga kalugit. Ayan, ulam ko. Uy, Diyos ko, Lord. Oh?
Kasi mainit ang mga vloggers ngayon.
Mm. Wow. Oh, di ba? Mm, perfect. Oh, init pa ni, oh. Mm, sarap. Naglinis ako ng kamay, ha. Mm, tapos may coke, oh. Ay, wala na kasi binuksan ni bibi ko. Mm.
Hello? Ha?
May ice kasi sa baba. I don't know how to... Ito na lang.
Shake mo.
Mm. Ayan, chill-chill lang, oh. Ayan, kain tayo, oh. Mm.
Cheers!
Mm. Mm. Sarap.
Shake mo siya para magka-same ng lasa.
Ayan mo lang. Magbaba man yun.
Okay yung zero.
Mm.
Namit. Mm.
Sarap, bibi.
Sarap magluto.
Ang sarap ito may suka.
Mm.
Please. Pork, oh, sarap. Mm.
Ginisa mo mo yung pork.
May kangkong, sarap. <clears throat> Suka.
Pampagana. Pinakurat. Uy, sarap.
Mm. Anghang.
Pinakurat na.
Ha?
Pinakurat.
Mm.
Sarap na.
Please, baby. Hmm.
Mm. Round two. Ah.
Mm. Round two. Pasensya, mother. Gawin ko ito para sa future natin. Hmm. Sa mga ano dyan. Sarap.
Mahilig maggulay. Ano masasabi mo sa mga hindi kumakain ng gulay?
Masasabi ko sila hindi mahilig kumain ng gulay. Hmm. Bala kayo. Natalsik. I'm sorry. Tayo sa love.
Mm. Dahil pa pala na to.
Mm. Sarap.
Ang dami pa lang fifty pesos na yung bag mo.
Ha?
Ang dami na pala na si Coco. Baboy.
Thank you, baby.
Kumain ka lang na kumain.
Ha?
Sarap.
Sa mga gusto mag-sponsor dyan, sana may mag-sponsor og lechon, mga restaurant, imukbang natin, mag-promote tayo. Gusto mo pa kanon?
<laughs> Mm.
Busog na ko.
Kaya mo yan.
Hmm? Dami kong kanin nilagay.
Kaya mo yan.
Nasobrahan. Gusto mo? Gusto mo? Hmm.
Mm-mm.
Gusto mo?
Lagay mo sa akin.
Hati tayo. Nina.
Kaya mo pa? Lagay mo pa dito.
Ha? Excuse me, thank you Lord. Next na.
Hmm?
So hindi ko naubos mga kalugit, natalo ako. So,
Pero masarap ang luto ko.
pero sarap ang luto kasi kumain kasi ako, more on coke kasi ako uminom. Zero ito, love.
Hmm, zero.
Ay, zero. Sisters. Ay, my love mga sisters!
Ako naubos mo.
Hmm?
Ako naubos.
Ma, ano? Mother, I'm sorry, Bibing Charlie Ladrido. I'm so very sorry because hindi ako diet. So, thank you so much mga kalugit sa mga nang nagtatanong bakit hindi ako ga-upload sa um, Mister Ingrown ko ng mga kuko because o oh, ano, uh, na-restricted ako mga kalugit. Pero um, hindi muna ako uh, hindi muna ako mag mag-upload ng kuko dito na dumudugo. Doon muna ako sa Mister Kalugit, sa Sherwin Ladrido Salon at sa Mister Ingrown three point zero. Doon muna ako dito mga kalugit, wala pa munang dugo at saka ano muna ako, more on mukbang dito, lifestyle, prank, or whatever. So thank you. Sana isuportahan nyo pa rin ako mga kalugit. Thank you so much. Hindi ko naubos. <laughs> Sorry. Bye. <laughs>